Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang tungkol po sa sinabi ng ICC prosecutor na si Khan na dapat proteksyonan ang mga testigo laban po sa mga Duterte. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers natin, subscribers, supporters, sa patuloy niyong tiwala at pagsubaybay sa channel ko, no, sa Jake Pomperada channel. Maraming salamat po guys, no. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po, share and huwag kalimutang mag-subscribe. Nandito po ako ngayon sa Palmas del Mar, dito po sa Bacolod City. Napakagandang lugar kasi kaarawan ng aking anak na si Jacob kahapon. Until today lang kami dito. So we celebrate here with my family. So Holy Week, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan guys, no? Okay. So ayon sa ulat, ang prosecutor na si Khan ng ICC or International Criminal Court ay hiniling sa ICC mismo na bigyan ng proteksyon ang mga testigo or mga witness laban po sa mga Duterte kasi nakareceive po ang mga witnesses na mga pagbabanta through online. Alam naman po natin guys, no, na nasa kulungan kayo ngayon ng The Hague, the Netherlands, ang dating pangulo si Tatay Digong sa kanyang kasong crimes against humanity. So plano ng prosecution na limitahan lang daw ang mga number of witnesses sa kaso. It is a legal maneuver, no, sa part ng mga Duterte para at least kung kaunti lang ang mga witnesses, hindi masyado, madali lang nila masolve, no, or ma-maneuver ang kanilang legal strategy para mawalang sala, no, si Tatay Digong. Pero sabi ng prosecution kay Khan na meron silang 16 hours na video testimony at saka 178 witnesses and na magtestigo laban kay Tatay Digong, no, and then mga documents na isang maraming documents, no. So ito po, no, na legal procedure ng ICC ay medyo mahaba. It takes years. Ayon nga sa ulat, ang pinakamahabang ay 8 years, ang pinakamaikli ay 3 years. So ngayon si Tatay Digong is already 80 years old, medyo mahina na. So hindi natin alam kung kakayanin niya ba ang matagal na paglilitis ng kanyang kaso.
So sa akin lang guys, no, to be transparent, dapat talaga bigyan ng proteksyon ang mga testigo or mga witnesses, no? Ayon sa ICC. Kasi karamihan sa kanila ay mga biktima ng extrajudicial killing at mahihirap. Alam po natin, ang mga mahihirap dito sa Pilipinas, wala po silang say or lakas kung magkaso kasi wala silang pera at connection. Kawawa naman po sila, no? So tignan natin, i-follow natin ang development ng kaso. Sana po mabigyan po ng hustisya ang mga biktima ng EJK. Kung wala namang sala si Tatay Digong ay mapabalik sa dito sa Pilipinas. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Happy Easter sa lahat. Ingat po tayo lagi. Mahal ko kayo. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe guys kung bago lang kayo sa channel ko. Yun lang po. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.